So, andito tayo ngayon. So, kumain kami dito sa Resty Bar. Resty Bar Inasal. Unli rice, unli drink, unli soup. So, mag-start tayo sa 2 pieces pork, 99. Chicken leg, 120. And pork liempo, 150. So, ayan na, binabarbecue na nila yan. Ang sarap-sarap. So, yan. Piniprepare na nila. And then, eto yon, ganyan ang pag-prepare nila. So, may sabaw pa yan. Kaya lang ngayon, hindi namin na-avail yung sabaw nila kasi naubusan. Ganyan po kadami yung tao dito na kumakain. So, marami din po ditong mga kainan. Yung iba dito sisig, yung iba dito bagnet. So, ganyan po ang ano dito. Ganyan po ang arrive dito po sa Lingayen Baywalk. So, ganyan po kasasarap yung kanilang mga pagkain. So, meron din dito lechon pugon. Okay. May Pares Retero, kailang nagsara muna sila. Naubusan na daw. So, dito naman, only rice, Java, only drinks, 2 pieces, 99. Bagnet, which is 99. Pork sisig, 99. Chicken plus bagnet, 129. Bagnet plus sisig. So, yan. So, Resty Bar pa rin siya. Extension. Then, meron tayo dito sizzling, only rice, only gravy, plus free soft drinks naman. Starts with fried chicken with gravy, 99. Classic bulalo wings, pork sisig, 125. So, ang pinakamahal nila dito is lechon kawali, which is 135. So, yan. Dito rin yan sa Lingayen din po, no? So, sizzling, only rice, only gravy, and soft drink. Then, we have mga barbecue. Madami pa po dito. Madami pong mga binibenta dito na mga pagkain. So, kung pupunta kayo dito sa Lingayen Baywalk, punta kayo sa kanilang mga tiangge dito at malalasap yung mga masasarap na pagkain dito. Okay, so dito kami nakapwesto. Napakahangin po and masarap po kumain.